Good morning, guys! So today it's uh, Sarah's gym- gymnastic, no? So kailangan niya talaga gumising isang oras lang ga, mga nine kasi ang gymnastic niya. So alam niyo naman, magkaon-kaon pa ang ating Disney Princess. Tapos magkape-kape pa ang nanay, di ba? So mag, uh, mag-spend kami ng one hour, magpupo pa yung bata. <laughs> So gisingin ko na ang ating Disney Princess kasi nung kahapon, kagabi, panawa ko sa kanya kasi nalipungatan ba ang Disney Princess na. So uh, ano siya, nagising siya ng ilang beses pa. So, ngayon, ewan ko lang kung may energy siya mamaya. Oy. But I hoping may energy siya mamaya. Kasi mag-climb, mag-jump, mag-dance siya. Oh, <laughs> diba? Dami niyang gagawin mamaya. So, I hope may, lagi naman may energy ang ating Disney Princess. Pero kapag wala talaga siya sa mata, hindi niya talaga gawin mga bagay na yan. <laughs> So, yun ang problema, no? So, yung aking kape, ubos na. Ah, ubos na yung kape natin. Ah, so, kailangan ko na gumising para ano natin yung Disney Princess natin, no? So, gising na ating Disney Princess. Hello, Little. Hello, Lifford. Hi. Hi. <laughs> Say hello, guys. Hello, guys. Magpunta na ang Sarah mamaya sa gym niya. Say hello, guys. Naku, nakita ka sa camera bagong gising ka. Say hello, guys.
Maar je zelf lopen.
Yeah.
Kom maar. Hop.
So, nandito na kami, guys. Nag-car na kami. <laughs> Kasi twenty minutes na lang. Kung maglakad kami, abuti kami ng thirty minutos. Dala kasi namin si Sarah. So, nine kasi ang start ng kanyang gymnastic. So, may mga bata nang nak-, ano, nandito. So, mag-gymnastic din yung mga yan. So, yun guys. I hope talaga ma- magustuhan ng ating Disney Princess. So, see you later.
See what's happening.
Yeah.
Wil je een balletje?
Woo! <laughs>
Ja, leuk hè?
Sarah, come here. <laughs> Yeah, so. Wee! <laughs> What? <laughs> Ah.
Oh! <laughs> Go, Sarah!
Go, Sarah.
It's really nice. <laughs> Wee! Hello guys, tapos na rin ang gymnastic ng ating uh, Disney Princess. Ayan, nagkaon-kaon siya ng candy ba? Kasi may nag-birthday, so namigay ng, uh, ewan ko ba anong tawag doon, gummy. Ayan. First time kumain ng gummy ni Sarah, pinagbigyan ko na. So, <laughs> tuwang-tuwa siya guys. Um, of course, hindi pa siya talaga totally nakikipag-interact sa other uh, kids. But uh, I saw her na nag-i-enjoy siya sa kanyang ginagawa. So, na- na-enjoy niya yung ano, yung uh, playing. And yung gymnastic guys is uh, together with the parents and the teacher. So, hindi mo siya pwedeng uh, uh, dalhin yung anak mo at the same time iiwan mo na lang. Hindi. You need to be there for an hour. An hour lang siya kasi enough time na yun para sa mga age nila kasi it's very tired to mag-extend until two hours. It's too much na for them. So, one hour lang yun. But my point is, at least uh, na-enjoy niya guys. Meron na siyang activity. <laughs> Finally, no? Tsaka nakakakita siya ng ibang bata. Nakakapag, uh, kasi dito guys, yung mga ibang bata kasi hindi naglalabas. Kasi nga, winter, di ba? Hindi man uso dito unless may mga pinsan sila. Eh. Kasi yung pinsan ni Sarah sobrang layo. So, ang, uh, ganun ang nangyari, no? So, dito siya ginanap guys kung saan ako nagwo-work, of course. Kasi is, uh, ito sa may pinakamalaking uh, activity in, eh, indoor activity dito sa lugar namin. So, nag-enjoy yung anak ko. Oh, hindi siya nag-iyak guys. That is really, really good. So, umalis na yung papa niya. Umalis yung papa niya. Saglit lang, uh, siguro thirty minutes din ang papa niya. Tapos iniwan na rin kami kasi may work si Lane. May work ang Lane natin. Eh, Goedemorgen! Ayan ang aking ano. <laughs> Oh, Sarah, kijk!
So, tinawag ako ng boss ko, oy. May bibigay na naman. Wait lang, guys. Hello, guys! Good morning! So, kahapon ay natapos si Sarah ang kanyang gymnastic, no? So, ngayon, guys, magpunta kami sa Jumbo kasi paubos na naman ang diaper ng ating Disney Princess. So, yan guys, at nakatanggap po kami ng email from the school, no? Um, Sarah Kumar. So, si Sarah po ay papasok na sa school. It's a toddler. Uh, dito, kung sa atin po by level, uh, grade one, grade two, kinder, ganyan. Uh, may kinder, kinder one, kinder two, tapos grade one, grade two, ganon. Dito po, ang toddler, yung age nila ay two years old talaga dyan, talaga nag-start, no? Mga toddler. Kasi, uh, also here, guys, ay they help uh, mother na makapag-work uh, kahit may mga baby pa sila. Kasi, pwede nilang iwan yung bata sa school uh, four hours, ganyan, para makapagtrabaho sa morning, ganyan. Pwede rin naman good afternoon, no? And then, ang mangyari nan, guys, ay uh, uh, may tax na tinatawag para maless yung babayaran mo kasi hindi naman libre dito ang, uy, ang uh, school ng mga bata, may bayad. So, may bayad ang school ng mga bata dito, guys. And didepende yan sa income ninyo mag-asawa, no? Kung ikaw naman ay uh, independent or dependent person, no? So, magsusubtract pa rin yan, guys, sa tax na binabayaran nyo. So, maliless. Instead na ganito, kalaking amount na mabayaran nyo monthly. Yes, monthly po ang bayad dito ng mga daycare sa mga toddler, no? So, magsasubtract po siya, mag, uh, sasubtract po siya sa sa babayaran ninyo sa school. So, yun po. Tapos, may monthly kayo matatanggap from the government. Help na rin ng government, no? Actually, tax mo naman yun. <laughs> So, ayun, ano, um, hindi ganun kalaki. Hindi ganun kalaki. At least, kahit papaano meron, di ba? Para lang, um, pambili ng, ano, food ng bata, ganyan. Bukod pa doon sa quarterly na natatanggap na talaga na allowance ng bata. So, yun po ang natatanggap nila. So, dito guys, ang uh, level, ang tawag nila sa level dito ay group. So, kapag uh, grade one sa atin, di ba? Grade one, grade two, di ba? Dito, group one, group two. <laughs> So, sa atin, group into three, group into five, char. Dito, group ang tawag sa level nila. So, kung group, group one ang anak mo, so means she, he or she is grade one. So, ganun guys dito. So, sa mag-start si Sarah after guys ng birthday niya sa March nine. Uh, mag two years old na ating Disney Princess. So, doon mag-start ang schooling niya. And, um, Ah, yun, yun guys. At uh, nagpasalamat talaga ako sa isa kong kliyente kasi siya yung may experience kasi dahil kami ni Lane ay uh, kami ni Lane ay first time parents. So hindi talaga kami ganun ka-familiar sa system ng uh, school. Although si Lane ay uh, uh, what do you call it? Um, citizen dito, no? Or a Dutch. Nagtanong din naman kasi uh, kami sa kapatid niya, pero magkaiba kasi ang school guys. Iba ang system. I mean, ng pagre-register, hindi namin alam. So, dahil yung kliyente ko, dito lang din naman siya. So, sa kanya na ako nagtanong. So, siya nag-assess sa akin, ay nag-assist para makakuha ng slot itong si Sarah. Kasi, kaysa naghintay ako ng one and a half years, wala akong confirmation na tanggap sa school. So, kung hindi pa tinawagan ng kliyente ko, so hindi talaga kami makakuha ng slot for Sarah. Kasi dito guys, ang haba ng listahan ng mga bata na gusto mag-aral. So, lalo na kapag toddler at saka opvang, yan, ang hirap, ang, ang, ang haba ng mga listahan. So, minsan, hindi ka priority talaga. So, maghintay ka talaga ng taon, no? Kasi si Oma, walang experience. Kasi si Oma, dati daw kasi guys, ang mga bata dito ay uh, four years old talaga nag-start. Uh, although matagal na na naman na i-implement tong toddler, ano na to, no, schooling. Pero dati kasi yung panahon nila Lane, yung mga baby pa si Lane niya na four years old talaga, hinintay talaga ng aking uh, Mother Bells mag four years old ang kanyang tatlong Junakis <laughs> bago pasok sa school. Kasi yun ang legal age, no, dito, na kailangan talaga compulsory na ipasok talaga ang bata at age of four. Pag hindi mo ginawa yun, guys, magkakaroon ka ng napakalaking fine at ayaw natin nun, di ba? So, ganun po yun dito. So, yun lamang guys at maraming salamat and see you on my next vlog. Bye-bye!